Istorya, Tagalog Horror Stories.
Unang tapak pa lang ng batang si Gavin sa labas ng gate nila, nakaramdam na siya agad ng kakaibang kilabot. Otomatikong kumapit ang isang kamay niya sa braso ng kanyang labing apat na taon na ate. Sinabi ng kanyang ate sa kanya na huwag siyang makulit dahil meron siyang kateks. Reklamo ni Gina kay Gavin nang hindi pa niya inalis ang mga mata sa screen ng kanyang cellphone. Sinabi pa ni Gavin sa kanyang ate Gina na bilisan nila. Mag-aalas diyes na ng gabi at nasa labas pa rin sila, papunta sa isang bukas na tindahan upang bumili ng makakain. Sa tuwing nahuhuli ng uwi ang kanilang mga magulang, ay nakasanayan na nilang lumabas tuwing gabi para bumili ng kung ano-anong pwedeng kainin. Hindi na rin naman natatakot lumabas si Gina dahil puwera sa kilala na nila ang halos lahat ng kanilang kapitbahay ay isang secured subdivision pa sila nakatira. Sinabi ulit ni Gavin kay Gina na bilisan nila maglakad. Pangungulit ng bata na ikinainis ni Gina. Mula sa screen ng cellphone ay binaling ni Gina ang tingin dito at huminto sa tapat ng isang bahay na kasalukuyang ginagawa pa lamang. Pinagsabihan naman ni Gina si Gavin na hindi ba itong marunong umintindi dahil meron nga siyang kateks at kung bakit napakagulo nito. Nagbaba ng mukha ang batang si Gavin. Manaka-naka itong mag-angat ng ulo at tumitingala sa kalangitan. Sinabi ni Gavin kay Gina na natatakot daw siya. Ikinakunot naman ng noo ni Gina ang sinabi ni Gavin. Sumagot naman si Gina kay Gavin at nagtanong kung bakit naman ito natatakot. Eh halos gabi-gabi daw silang dumaraan doon at wala namang nakakatakot. Muling nagbaba ng tingin ng bata. Mababaka sa mukha nito ang takot na nararamdaman. Mailap ang mga mata at halatang hindi mapakali. Bumuntong hininga si Gina bago lumuhod sa harap ni Gavin. Medyo madilim sa parteng iyon ng lugar at wala na ring makikitang taong nagdaraan sa paligid. Kung hindi lang dahil sa bilog na buwan ay paniguradong mangangapa sila sa dilim dahil sira ang poste doon. Sinabi ni Gina kay Gavin na sabihin sa kanya kung ano ba ang ikinakatakot nito.
Sandaling nagbaba ng tingin si Gavin bago itinaas ang muka at tumitig sa langit. Tila may hinahanap ito sa itaas. Sinabi ni Gavin sa kanyang ate na nung isang gabi na pauwi sila ay meron siyang nakitang lumilipad sa ere. Inosenteng paliwanag ng bata. Mabilis na kumunot ang noo ni Gina at nagsabi ito ng iyon lang ba ang kinakatakot mo. Umiling ito bago tumayo. Sinabi ni Gina na wala namang nakakatakot doon. Akmang maglalakad na siya uli nang maramdaman ang maliit na kamay ng kapatid sa kanyang braso. Sabi ni Gavin sa kanyang ate na sandali lang at patapusin siya nito. Napairap ang dalaga sa sinabi ng nakakabatang kapatid bago pinasalikop ang mga kamay sa tapat ng dibdib. Nagtanong si Gina kung ano na naman daw ang nakakatakot doon. Muling natahimik ang bata at tumingala sa langit. Waring may kinakatakutan itong kung ano. Sabi ni Gavin na yun daw na nakita niya na lumilipad sa langit ay parang ibon, pero sigurado siyang hindi iyon ibon. Umismid ang dalaga at sinabing siguro sa tingin nito ay butterfly ang nakita niya. Marahas na umiling ang bata sa kanyang ate. Sinabi ni Gavin na malaki daw talaga yung nakita niyang lumilipad. Nagbuga ng hangin si Gina at umiling. Sumagot ulit si Gina na baka naman daw paniki. Muling umiling ang bata at sinabing kasing laki daw ng tao. Mas lalong kumunot ang nakakunot na noo ni Gina at inulit niya ang huling salita na sinabi ni Gavin na tao. Tila natatakot na tumango si Gavin. Sinabi ni Gavin na nakakatakot daw ang itsura nun, parang isang halimaw. Naibaba ni Gina ang mga kamay. Matagal nitong tinitigan si Gavin bago tumingala at lumingalinga sa kalangitan. Maya-maya ay bahagya siyang umatras. Bakas ang takot sa boses ni Gina nang sinabi niya ang pangalan ni Gavin. Ang mga mata niya ay nakatitig sa langit. Nang dahil sa nakikitang takot sa muka, mabilis na yumakap sa kanya ang bata. Nakaramdam na rin ito ng matinding kilabot. Biglang dumungaw ang ilang luha sa mga mata nito. Napahiyaw si Gavin at sinabing ate at mabilis na pumikit.
Bigla naman humagalpak sa tawa si Gina nang makita ang reaksyon ng kanyang kapatid. Agad niya itong niyakap habang umiiling. Sinabi ni Gina kay Gavin na biro lang. Dahil daw sa kanonood nito ng mga horror ay kung ano-ano na ang nakikita ni Gavin. Mahigpit niyang hinawakan sa kamay ang kapatid at hinila na ito paalis. Patuloy sa pag-agos ang luha sa pisngi ni Gavin habang inaalo niya ito sa likod. Nagsalita ulit si Gavin at sinabi niya sa kanyang ate Gina na totoo ang kanyang sinasabi. Nakita daw niya iyon kagabi bago sila pumasok sa gate. Natatawang tumango si Gina sa sinabi ni Gavin. Tanaw na nila ang tindahan mula sa kinatatayuan nila nang bigla siyang matigilan dahil sa narinig. Mabilis na tumindig ang mga balahibo sa kanyang katawan nang makarinig ng malakas na paghampas ng pakpak mula sa kung saan. Tumingala siya at hinanap sa langit ang bagay na naglilikha ng ingay. Ngunit kahit saan niya ibaling ang mga mata ay wala siyang nakita. Nagtatakang tiningala siya ni Gavin at nagtanong ang bata kung bakit. Napalunok siya nang marinig ang munting tinig nito. Mabilis ang tibok ng pusong hinawakan niya sa isang kamay ang kapatid na si Gavin at hinila palayo doon. Tinawag ni Gavin ang kanyang ate. At sumagot naman ang kanyang ate Gina na meron daw siyang naiwan sa bahay. Bilisan daw nila ang lakad. Halos kaladkarinan niya ang sariling kapatid habang malalaki ang hakbang pabalik sa kanilang bahay. Nang makalapit sila sa pulang gate ay agad niyang binuksan at pumasok sa loob. Malakas na tinawag ni Gina ang kanilang katulong na si Yaya Lusing na makapasok sila ng tarangkahan. Nang makalabas ang apatnapu't walong taong gulang na babae ay mahigpit niya itong binilinan. Sinabi ni Gina na isarado nila ang pinto at lahat ng bintana. Nang tuluyang makapasok sa loob ng bahay ay hindi na nakita ng mga ito ang paglipad ng isang nilalang sa kalangitan. Samantala, binitiwan ni Conrado ang hawak na cellphone at mabilis na nilapitan ang nakabukas na bintana sa kanilang kwarto. Bahagya siyang sumilip sa labas bago mabilis itong isinara at kinandado. Rinig na rinig nila ang sinabi ni Tiyo Gado mula sa kabilang linya na patawarin sila nito at hindi niya ito gustong mangyari. Nagkatinginan sila ni Aliyah bago niya muling kinuha ang cellphone at itinapat iyon sa bibig. Nagtanong si Conrado sa kanyang tiyo kung ano ba ang ibig nitong sabihin at bakit ito humihingi ng tawad.
Narinig nila ang pagsinghot ni Tiyo Gado na tila ba kagagaling lang nito sa pag-iyak. Ilang segundo lang silang binalot ng katahimikan habang hinihintay ang sasabihin ni Tiyo Gado. Sinabi ni Tiyo Gado sa kanila na kinuha niya ang katawan ni Maria sa morgue. Mabilis na nagsalubong ang kanyang kilay sa narinig. Nang balingan ni Conrado si Aliyah ay nakatulala ito habang mababakas ang matinding kilabot sa buong muka. Sinabi pa ni Tiyo Gado na ginawa niya iyon dahil binalak niyang sunugin ang katawan ni Maria. Nangangatal naman na nagtanong si Aliyah kay Tiyo Gado kung bakit gustong sunugin ang katawan ni Maria. Narinig nila ang pagbuntong hininga ni Tiyo Gado sa kabilang linya. Sumagot si Tiyo Gado na hindi daw ito namatay. Muli silang nagkatitigan sa narinig. Mabilis na bumaba ng kama si Aliyah at tumayo sa tabi ni Conrado. Sinabi ni Aliyah kay Tiyo Gado na imposible daw yun dahil nakita niya ang buong pangyayari at maraming beses daw na binaril ni Tita Trina si Maria. Mariin niyang hinawakan ang mga kamay ng asawa upang pakalmahin si Aliyah. Sinabi ni Tiyo Gado, tatlong beses lamang siyang tinamaan ng bala at ni isa sa tatlong iyon wala daw tumama sa ulo o puso ni Maria. Narinig nila ang pagbuntong hininga nito. Tila hirap na hirap sa pagsasalita si Tiyo Gado. Sa tingin nila ay may hindi pa ito nasasabi na maaaring ikabigla nila ng husto. Sinabi ni Tiyo Gado, noong gabi na dapat susunugin niya ang katawan ni Maria, nagkaroon ito ng malay. Hawak niya ang isang itak sa kanyang kamay at nakahandang pugutan ng ulo si Maria kung sakaling mayroon itong gawing hindi maganda. Pero muli itong huminto sa pagsasalita at nagsimulang humikbi si Tiyo Gado. Dagdag pa niya, gumapang daw si Maria mula sa lupa papunta sa kanya at nagmamakaawa. Humihiling si Maria na huwag siyang patayin. Naging mahina si Tiyo Gado dahil alam niyang kasalanan niya kung bakit nagkaganoon si Maria. Marahas na napaupo si Aliyah sa kanilang kama. Mababakas ang matinding pag-aalala sa mukha nito. Umupo si Conrado sa tabi ni Aliyah at inakbayan ito. Sabi pa ni Tiyo Gado, kinukumbinsi niya si Maria na magbago na. Sa halip na patayin si Maria ay ginamot niya ang mga sugat nito. Pero isang gabi, nagising na lang siya na wala na si Maria sa tabi niya. Ngayon daw sa tingin ni Tiyo Gado, nasa Maynila na si Maria.
Mariin niyang naipikit ang mga mata at bumuntong hininga si Conrado. Nagtanong si Conrado kay Tiyo Gado kung ano ang ibig nitong sabihin. Muli nilang narinig ang mahihina nitong mga hikbi. Dagdag pa ni Tiyo Gado, noong gabi doon na mawala si Maria, kinabukasan, natagpuan nila ang katawan ni Nadia na wala ng buhay. Tuluyan nang bumagsak ang mga luhang kanina pa pinipigilan ni Aliyah. Naitakip nito ang mga kamay sa mukha at paulit-ulit na umiling. Agad siyang niyakap ni Conrado upang pakalmahin. Sabi pa ni Tiyo Gado, halos mag-iisang linggo na rin simula nang magparamdam si Maria. Malakas ang kutob niyang sila ang pakay ni Maria sa Maynila at mag-iingat sila at humihingi ng tawad si Tiyo Gado kay Conrado at Aliyah. Matapos mapakalma si Aliyah ay mabilis nilang tinungo ang pribadong silid-aklatan ni Abrenico at ipinaalam ang masamang balita. Iling lamang ang naitugon sa kanila ni Abrenico bago tinawagan ang head ng security ng bahay nila. Mahigpit na bilin ni Abrenico na hindi sila maaaring lumabas o kahit dumungaw sa bintana kung walang gwardya ang nasa paligid nila. Nagmungkahi si Aliyah kay Conrado na tumawag na lang sila ng pulis habang nasa harap ito ng mesa sa loob ng silid-aklatan ng kanyang amang si Abrenico. Nalipat sa kanya ang atensyon ni na Conrado at ang kanyang ama, ngunit agad rin siyang inilingan ni Abrenico. Sinabi ni Abrenico na walang magagawa ang pulis sa katulad ni Maria at paniguradong magmumukha lang silang katawa-tawa. Nagbuga ng hangin si Aliyah at sinabing pinatay na ni Maria ang kanyang ate Nadia at kailangan itong pagbayaran ang ginawa niya. Nilapitan siya ni Conrado at muling niyakap. Sinabi nito na hindi daw makakatulong kung magpapadala sila sa mga emosyon. Kumalma lang muna sila at mag-isip ng paraan. Mula sa kanya ay muling nabaling ang tingin ni Conrado kay Abrenico. Hiyakap pa rin siya ng lalaki nang muli itong magsalita. Sinabi nito na meron siyang naisip na paraan. Nasa loob pa rin sila ng library kasama ang dalawang head security. Sa sinabi ni Conrado ay agad na tumayo mula sa kinauupuan nito si Abrenico. Sinabi ni Abrenico na makikinig sila sa naisip itong paraan.
Muli siyang nilingon ni Conrado at maagap na nginitian. Sinabi ni Conrado na una daw ay kailangan nilang ilayo rito si Aliyah. Agad na namilog ang mga mata ni Aliyah sa narinig. Otomatiko siyang napailing habang nagpapalipat-lipat ng tingin sa dalawang lalaki. Agad na tumutol si Aliyah sa sinabi ni Conrado. Sinabi ni Aliyah na hindi niya iiwan si Conrado at ang kanyang daddy. Napangiti si Conrado sa sinabi niya bago marahang hinaplos ang kanyang pisngi. Sinabi ni Conrado na pwedeng iwan si Aliyah sa isang hotel o kahit sa lugar na maraming tao. Pero tumutol pa rin si Aliyah. Natigilan si Aliyah nang marinig ang malakas na boses ng kanyang ama. Nakagat niya ang ibabang labi bago mariing umiling. Sumagot si Aliyah na hindi niya iiwan ang kanyang asawa. Mahigpit na hinawakan ni Conrado ang magkabila niyang kamay saka ngumiti. Sinabi ni Conrado kay Aliyah kung wala ba itong tiwala sa kanya. Bahagya siyang natigilan sa tanong ni Conrado. Matagal na minuto rin niyang tinitigan ang lalaki bago bumuntong hininga. Sumagot si Aliyah kay Conrado na meron siyang tiwala dito. Pabiro namang ginulo ni Conrado ang buhok ni Aliyah at sinabi nitong magtiwala lang siya sa kanya at hindi niya iiwan si Aliyah. Bubuo sila ng malaking pamilya at mabubuhay sila ng matagal. Napangiti siya nang halikan nito ang dalawa niyang kamay. Mahigpit siyang yumakap sa asawa at paulit-ulit na tumango. Napalunok si Aliyah habang pinagmamasdan si Conrado mula sa loob ng kanilang bahay. Nakatayo ito sa gilid ng puting kotse at naghahanda para sa kanilang gagawin. Sinabi ni Abrenico, kung tama daw si Conrado ay minamatyagan sila ng halimaw. Paniguradong susundan nila ang kotse kung saan lulan si Conrado. Nagtanong naman si Aliyah sa kanyang ama na ligtas daw ba si Conrado sa gagawin nito. Nangangamba niyang tanong mula sa mababang tinig. Isang mabining ngiti ang ibinigay ni Abrenico bago hinawakan ang kamay ni Aliyah. Sinabi ni Abrenico kay Aliyah na hindi niya hayaang masaktan o mapatay ni Maria si Conrado dahil alam niyang mahal na mahal ni Aliyah si Conrado at ayaw niya tong makitang nasasaktan. Ngumiti si Aliyah sa kanyang ama bago mahigpit na yumakap. Nagpasalamat si Aliyah sa lahat ng suportang ginagawa ng kanyang ama. Alam niyang nagulat siya nang malamang kasal na si Aliyah kay Conrado, pero pinili pa rin ni Abrenico na suportahan sila.
Naramdaman niya ang marahang paghaplos ni Abrenico sa kanyang buhok. Sinabi ni Abrenico kay Aliyah na hindi niya iiwan ang kanyang anak at si Conrado at hindi niya ito pababayaan dahil pareho silang naging biktima ni Trina. Ngumiti ng malapad si Aliyah bago tumango. Sinabi ni Aliyah na mag-iingat sila at hihintay niya ang pagbabalik ni Conrado at ng kanyang ama.